Matapos busisiing maigi ang panukalang pondo ng tanggapan ng Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU, inaprubahan na rin ito sa plenaryo ng Senado. Si JB Santiago, una sa balita. JB?
Yes, Greg, wala ngang tumutol sa plenaryo ng aprobahan ng Senado ang 8.9 billion pesos na budget ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU, ang ahensya nakatoka sa kapayapaan sa mga conflict-affected areas sa bansa. Sa plenaryo, iginiit ni Senator Loren Legarda na ang dagdag na 1.7 billion pesos nakatuon sa educational assistance para sa dating mga mandirigma ng Moro Islamic Liberation Front o MILF at Moro National Liberation Front o MNLF, gayon din sa kanilang mga pamilya at ilang indigenous people. Para masiguro ang access sa edukasyon at maiwasan ang recruitment sa armed groups, maglalaan ng 50,000 pesos na alokasyon kada estudyante per school year. Binigyang diin ni Legarda na nakapaloob ito sa normalization track ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro at mahalaga yan para sa tuloy-tuloy na pagtatag ng sustainable peace. Umaasa rin siya na mananatili ang pondo pagdating sa BICAM. Nagpasalamat din ang senadora kay Senate Finance Chair Sherwin Gatchalian na nagsabing malaki ang naitulong niya sa pagtutulak ng educational aid bilang tunay na priority ng mga dating combatant na bumalik sa mainstream society. Sa huli, nagpasalamat naman si Presidential Peace Advisor Carlito Galvez at sinabi na malaking tulong ang Senate approval tungo sa mas matibay na peace agenda ng pamahalaan. Binigyang diin niya na ang pondo para sa edukasyon ng mga anak ng dating mandirigma ay pananggalang laban sa kahirapan. Tiniyak din ni Galvez na ang bawat piso ng budget gagamitin ng may transparency at magsisilbing investment sa mapayapa at maunlad na kinabukasan sa ilalim ng bagong Pilipinas. Balik sa inyo, Greg.